Friendship, welcome back to my YouTube channel. Andito ako ngayon mga friendship, aalis ako. Punta ako ng SM Mall kasi yung binili namin kahagabi eh, ano, sira siya. So ipapakita ko na lang sa iyo mga friendship kung anong binibili ko ha, kasi isauli ko siya, papalitan ng ibang ano, bago. Balik-balik lang ako punta dito mga friendship, SMS Mall. Kasi itong binili ko, ayan, dito na ako naglalakad papasok. Mas madami ang tao ngayon. Ayan, nagpipila pa sa withdrawal. Naku, ang tagal-tagal matapos. So dito ako mga friendship sa Zenzes. Dito ko papalitan yung binili namin kagabi. Ito na siya mga friendship. Hello, miss. Miss, ito yung binili namin kahapon. Kagabi, patay sindi, patay sindi. Eh, tapos hindi, oh, check mo kasi, naano ako niyan, hindi ako nakatulog.
Check natin, ma'am, ah.
<laughs>
Balikan natin, ma'am, after 2 hours pa. Check
2 hours? Hindi pwede, magluluto pa ako.
Gusto niyo ma'am, bukas na balikan natin. Para kasi i-check pa yun eh. Tapos i-change natin in case
Hindi, ang sabi ng asawa ko, i-change mo talaga ng item.
Opo, i-change item natin siya, ma'am. Bali, i-check po yun. For checking lang yun, ma'am.
Oo, tapos sabi niya, palitan ng items at saka hintayin ko muna mga 30 minutes na ipapaandar.
Apo, bali, eto kasi i-check namin. After po namin ma-check, ma'am, yung ibibigay po sa inyo na bago, ma'am, kailangan bantayan niyo talaga yun, ma'am.
Ah. Oh, bantayan daw, sabi niya.
30 minutes to 1 hour yun, ma'am, pagbabantay niyo.
Sus, ang tagal ko na magluluto.
Check na lang natin, ma'am. Tapos pag ano, ma'am, replace po agad yan, ma'am.
Ah, sige. So, ano mga oras kaya? No, my God. No? Di pa ako naka-lipstick lang pero walang himasa-himasa. So, pinapalitan. Umupo muna ako dito mga friendship kasi ang tagal pala ng pagsauli ko doon sa ano, steamer na may ano, sabi nila 1 hour. Testing nila ng 1 hour tapos ano, i-check nila sa 1 hour na hindi pa huminto. Tapos after 1 hour, palitan nila, i-check naman nila ulit sa akin na 1 hour. So matagal akong umuwi mga friendship. Naku, ang hirap pag matagal, mga 4 na siguro matapos. Ano ba yan? So bumili na lang muna ako nito mga friendship. Yung avocado para pahintay-hintay ko dito mga friendship. Nag-iisa lang ako mga friendship ha, para akong buwang-buwang dito sa mall. Kasi pabalik-balik na lang mga friendship ko, pabalik-balik na lang.
Ang mahal kasi din yun mga friendship, 1,500 plus. Kasi yung ano niya, 900. 999. Tapos yung pabango niya is 400 plus. Kaya naging ano, basta 1,000 plus siya mga friendship. Kaya kailangan siyang isauli para ma-check kung anong problema. So ngayon, naghihintay, dito na lang ako muna, kakain muna ako nito. Itong avocado loco, lasang avocado talaga siya. Ayan, Papa P, binabalik-balikan talaga kita dito ha. Kasi masarap yung avocado mo, fresh na fresh. Ayan, si Papa P, my favorite actor, Papa P, Piolo Pascual. So, ito na yung mga pinalit, mga friendship. So, bago na daw to. Yung dati yan. Yung charger. Bago na rin yung charger. Ayan ang kanina. Parang pareho lang din eh. Hindi mo maano kung ano. <laughs> May tubig-tubig pa ba? Sige, ano ko muna. Yan, yan. Oo. Palit na rin para may problema sa charger. So, ito mga friendship, maganda din yan, no? So, naka-sale siya ng 999. Kaso lang, yung pang ano niya, yan, maganda din to. Saka ito. Kaso lang ito, may kamahalan siya. Magkano nga to, miss?
Pero ngayon nakasale po siya, 1 Bali 300
1,2. Ah. So dati siyang 1.5, 1.2 siya, balik 300. Ito yung binili ng asawa ko. Ito yung 4, magkano ba? Ha?
464.
Ano to?
464.
Ah.
Bamboo. Pero ito na, dati, same price sila ng forest bamboo tsaka eucalyptus.
Ah.
Pero ngayon, 999 na lang po siya.
Iba na. Ah.
Yung bamboo talaga yung mahal, ma'am. Kasi hindi talaga yung
Ito yung mga bestseller. Pinalitan na nila. So ito na yun, pinalitan. Chinecheck ko, nandito na ako sa sasakyan, uuwi na ako. Kapagod din maghintay. So andito na ako mga friendship. Uuwi na ako mga friendship, pinalitan na nila. Pag going home na ako. Ayan na siya, gumanda na siya, mahaba-haba. Okay na siya. Ito yung pinalitan ko kanina sa SM. Wala na siyang patay-patay.